Ayan guys, sinalang ko nga ang kawali. Tapos, ilalagay natin dyan yung ating bagoong. Ayan. At lagyan natin siya ng uh, suka muna. Yung suka na yan ay pakukulaan natin siya hanggang siya ay maubos yung sabaw ng suka na yan dyan sa bagoong. Iluluto muna natin siya sa suka. At ganyan na nga ang itsura niya guys. Diba wala na siyang uh, suka or tuyo na. So ngayon kukunin natin yan at ilipat natin sa isang lagayan. At ngayon ay maglalagay tayo ulit sa isang kawali ng baboy o yung pork na ilala, na ihahalo natin. So yan, nilagay ko lang muna yung pork at yung sabaw niya ay pinamala muna natin. At ayan nga, naglagay na, naglagay tayo ng mantika at nilagay na natin yung bawang at sibuyas at saka yung kamatis. Ayan, nagpapasarap kasi yan guys, yung kamatis. At saka yan, dagdagan nyo guys yung mantika kung kulang pa kasi na-absorb siya mamaya ng ating bagoong. At ayan na nga, ay ihahalo na natin ulit yung ating uh, ginawa kanina guys na pinap pinatuyuan natin sa suka. At ayan na nga, igigisa natin siya dyan guys. At ayan na nga ang kanyang itsura guys. Ayan na, yung kung luto na lahat guys ng mga panakot o yung mga sibuyas, bawang, kamatis guys, ay yan na yung ating, dyan na tayo maglalagay ng ating pinakasikretong, pinakasikretong ingredients na nagpapasarap at nagpapa Ayan, ibubuhos na natin yan guys, lahat-lahat. Ayan, yung Mountain Dew. Yan talaga guys yung nagpapasarap dyan guys. At yan, at ilalagay na natin yung ating asukal. Ayan guys, yung ginamit ko Mountain Dew. At yan, nilagay natin na natin ng asukal guys. Ayan, titikman-tikman mo yan mamaya guys. Kung sobrang alat pa ay dagdagan mo lang siya ng asukal. At yan guys ay hindi pa yan luto. So dapat yung sabaw na yan ay maubos talaga guys. So magwi-wait ka talaga yan guys ng one hour. At saka yung pagpa, pagpapaubos na yan ng sabaw guys ay ma, yung, yung apoy mo guys ay konti lang ma. At ayan na nga siya guys. Ayan na ang resulta. Sa after two hours, ayan na siya. O, diba? Tignan nyo ang sarap niyan guys. At talagang pangmatagalang bagoong yan guys. Kaya yan, gawin nyo.